Isipin kung saan nagsasalubong ang pananampalataya at paggagamot, kung saan ang banal at ang makalupa ay nagtagpo upang lumikha ng mga mahimalang pagpapagaling. Ito ang masasabi nating kaharian na hango sa mga kwento ni Padre Pio. Isang paring Katoliko na kilala sa kanyang stigmata at hindi pangkaraniwang kakayahan sa pagpapagaling. Ang mga kwentong ihahatid ko sa inyo ngayong araw ay magpapakita ng espiritual na koneksyon at kakayahang makialam ni Padre Pio sa mga kritikal na sitwasyong medikal. Mga kwentong maaaring magbigay ng inspirasyon sa espiritual na patnubay at aliw mula kay Padre Pio na nag-aalok ng kapanatagan at ginhawa sa oras ng karamdaman o pagkabalisa. Ito ang inyong subaybayan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok. Sa maraming pagkakataon, ipinakita ni Padre Pio na napakiramdaman niya ang mga pangangailangan ng kanyang ospital na tinawag na Casa Sollievo della Sofferenza o tahanan para sa mga kaginhawahan ng pagdurusa. Isang pangyayaring kinasasangkutan ng kanyang espiritual na anak na babae, si Amalia Pagani, ang isang halimbawa. Isang araw nang si Amalia ay nasa simbahan ng Our Lady of Grace, si Padre Pio ay tumingin ng diretso sa kanyang mga mata at sinabi sa kanya, "Lumabas ka." Hindi maintindihan ni Amalia kung bakit niya nasabi ang ganoong bagay. Tatlong beses niyang inulit ang mga salita sa kanya. Nasaktan at itinaboy ng kanyang mabagsik na utos, lumuha si Amalia habang papalabas ng simbahan. Pagkalabas na pagkalabas ni Amalia, nakita niya ang isa sa mga cappuccino na naglalakad palapit sa kanya at mukhang nagmamadali. "Bakit ka umiiyak?" tanong niya. Inulit ni Amalia ang sinabi sa kanya ni Padre Pio sa simbahan. "Payag ka bang sundan ako kaagad sa ospital?" tanong ng cappuccino. May isang maliit na batang lalaki sa emergency room na nag-aagaw buhay. Ang mga doktor ay nagtatrabaho sa kanya sa sandaling ito at siya ay nangangailangan ng dugo. Kami ay naghahanap ng isang magbibigay ng dugo na may kanyang uri ng dugo. Ibig sabihin, parehong blood type, paliwanag ng cappuccino. Masayang sumang-ayon si Amalia sa kahilingan ng cappuccino at mabilis siyang sinundan sa ospital.
Sa nangyari, si Amalia ang may eksaktong uri ng dugo na kailangan. Laking tuwa niya dahil natulungan niya ang bata. Naunawaan niya tuloy kung bakit pinilit siya ni Padre Pio na umalis kaagad sa simbahan. Mabagsik man ang paraan ng pag-uutos ni Padre Pio sa kanya, ito lamang ay marahil ayaw niyang mag-aksaya ng oras dahil sa kritikal na kondisyon ng bata. Sa isang pagkakataon naman, si Padre Eusebio Noche na naninirahan sa monasteryo ng Our Lady of Grace ay inanyayahan ng isa sa mga doktor sa ospital na itinayo ni Padre Pio, ang Casa Sollievo na nabanggit ko na kanina, ay inanyayahan siyang dumalo sa isang operasyon, isang simpleng appendectomy o operasyon ng pagtatanggal ng appendix. Pumayag si Padre Eusebio na obserbahan ang operasyon. Tila naging maayos ang lahat sa operasyon nang biglang lumitaw ang isang komplikasyon. Halata namang labis na nag-aalala ang doktor na namamahala. Si Padre Eusebio ay nagsimulang manalangin ng buong taimtim kay Padre Pio na nagmamakaawa sa kanya na mamagitan. Hindi bumuti ang kalagayan ng pasyente. Si Padre Eusebio ay nagpatuloy sa pag-angat ng kanyang mga panalangin kay Padre Pio ng mas matindi pa. Sa wakas, nakahinga ng maluwag ang doktor. Mula noon, naging maayos ang lahat. Lumipas na ang krisis at wala na sa panganib ang pasyente. Mabilis na bumalik si Padre Eusebio sa monasteryo upang ibalita kay Padre Pio ang nangyari. "Maraming salamat, Padre Pio, sa pamamagitan at sa pagsagot sa aking mga panalangin," sabi ni Padre Eusebio. "E paano ba naman? Wala na akong magawa," sagot ni Padre Pio. "Biningi mo ako ng husto." Ibig sabihin, kinulit ni Padre Pio si Padre Pio sa pamamagitan ng kanyang matinding pananalangin. Natuklasan ni Giuseppe Scatigna ng Palermo, Sicilia, ang isang bukol malapit sa kanyang tiyan na lalong sumasakit habang lumilipas ang panahon. Naniniwala ang doktor ni Giuseppe na ito ay isang apektadong glandula. Ginamot ito ng mga iniksyon ng cortisone, mga ipinahid na gamot at inilapat na pampapaginhawa. Gayunpaman, ang pamamaga ay lalong lumaki at ang apektadong lugar ay naging mas matindi pa ang sakit. Noong Oktubre ng taong 1960, 1968, sa makatuwid isang buwan matapos yumao si Padre Pio, ang mga karagdagang pagsusuri ay nagsiwalat na si Giuseppe ay walang naapektuhang glandula kundi isang napakalaking tumor na mabagsik o malignant. Si Giuseppe ay may nakamamatay na uri ng cancer na tinatawag na metastatic melanoma. Ibig sabihin, kumalat na. Inoperahan siya, ngunit sa kasamaang palad ay hindi naging matagumpay ang operasyon. Ang kanser ay nasa huling yugto na. Nakatanggap ang pamilya ng malungkot na balita mula sa doktor na wala na siyang pag-asang gumaling. Iminungkahi ng asawa ni Giuseppe na pumunta sila sa San Giovanni Rotondo upang manalangin sa puntod ni Padre Pio para sa isang himala. Sa San Giovanni Rotondo, nagkasakit si Giuseppe kaya ipinasok siya sa ospital ni Padre Pio na yung ang Casa Sollievo della Sofferenza. Sinuri siya ni Dr. De Luca at nagutos ng isang buong serye ng mga pagsusuri at eksamen. Nang makita ni Dr. De Luca ang mga resulta, natukoy niya na wala nang magagawa para kay Giuseppe, maliban sa subukang pagaanin ang kanyang sakit at panatilihin siyang komportable hanggat maaari. Dahil sa kabutihan ng puso ng doktor, pinayagan ni si Giuseppe na manatili sa ospital. Karaniwan ang mga wala ng pag-asang kondisyon ng mga pasyente ay pinauuwi na at inilalagay sa pangangalaga sa hospisyo o home care na pasilidad. Ang asawa ni Giuseppe ay nabahala kaya siya ay patuloy na umiyak. Makikita siyang nananatili sa monasteryo upang magdasal sa libingan ni Padre Pio o kaya na may umuupo sa tabi ng kama ni Giuseppe sa ospital. Isang hapon nang siya ay nagdarasal sa libingan ni Padre Pio, nagkaroon ng matingkad na panaginip si Giuseppe. Sa kanyang panaginip, nakita niya si Padre Pio na nagtatangkang magbuhat ng isang malaking bato. Ngunit di siya nagtagumpay. Pagkagising niya, pinag-isipan niyang mabuti ang kahulugan ng panaginip. Naniniwala siya na nangangahulugan ito na siya ay nasa isang imposibleng sitwasyon. Kailangan niya magdasal para sa isang himala dahil maliwanag na isang himala lamang ang makapagliligtas sa kanya. Isang araw, nakita ng asawa ni Giuseppe si Padre Carmelo, ang superior ng monasteryo ng Our Lady of Grace, at sinabi sa kanya ang tungkol sa desperadong kalagayan ni Giuseppe.
Labis na naantig ang puso ni Padre Carmelo. Naawa siya kay Giuseppe kaya ginawa niya ang karaniwang hindi niya ginagawa. Umakyat siya sa selda ni Padre Pio at kumuha ng relikiya sa kanyang silid. Ito ay isang piraso ng tela na ginamit ni Padre Pio upang takpan ang kanyang stigmata. Nais kong malaman mo na mahigpit na ipinagbabawal sa akin na kunin ang relikyang ito sa selda ni Padre Pio, sabi ni Padre Carmelo sa asawa ni Giuseppe. Huwag mong sasabihin kahit kanino na ibinigay ko ito sa iyo. Ipatong ito sa katawan ng iyong asawa kung nasa saan ang tumor or cancer. Patuloy tayong magdasal kay Padre Pio. Kaya bumalik sa ospital ang asawa ni Giuseppe at inilapat nga ang relikiya sa hiwa ni Giuseppe, doon sa tumor. Naniniwala si Dr. De Luca na hindi mabubuhay si Giuseppe ng higit pa sa 2 o 3 araw. Gayunpaman, mas marami pang mga pagsusuri at eksamin ang isinagawa at kaya nang tingnan ni Dr. De Luca ang mga resulta ng mga ito, nakita niyang normal ang lahat. Hindi niya maintindihan na nangyari. Pumunta siya sa silid ni Giuseppe at sinuri siya. Tinanong niya kung ano ang nararamdaman niya. Sinabi ni Giuseppe na biglang bumalik ang kanyang lakas at maayos na ang kanyang pakiramdam. Wala talagang paliwanag para dito. Pagkatapos ay tinanong ni Dr. De Luca si Giuseppe kung sa tingin niya ay sapat na ang kanyang lakas para bumangon sa kama. Madaling nakabangon si Giuseppe sa kama at nakalakad ng walang paghihirap. Ang kanyang paggaling ay agaran at permanente. At yan po ang ilang mga istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw, mga istoryang medikal na nangyari sa masasabi nating santuario ng kagalingan na ang ospital ni Padre Pio na Casa Sollievo della Sofferenza o tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa. At kung naibigan naman po ninyo ang ating mga istorya ngayong araw, mangyaring mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel at suportahan kami sa pagpapalaganap ng pagkakakilanlan kay Padre Pio. At kung nais nyo kaming suportahan, mangyaring maging miyembro ng aming mga buwanang mga taga-suporta o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. At bukod dito, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay via bank deposit po, direct bank deposit sa aming bank account sa BDO o kaya maaari rin po sa GCash. At kung nais niyo pong lumahok, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo sa ating pagtatanghal ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming salamat din po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.